Pagbati sa'yo. Ngayon na may hinanda kaming pagsusuri. Isang mahalagang desisyon ito mula sa Korte Suprema ng Pilipinas. Ang GR number 265439 na inilabas November 13, 2023. Tungkol ito sa kasong People of the Philippines versus XXX26439.
Oo. At etong kasong to, medyo particular kasi parehong menor de edad yung biktima at saka yung akusado nung mangyari yung krimen. Titingnan natin kung paano tinimbang ng batas, alam mo, mula sa mababang hukuman hanggang Korte Suprema, yung hustisya para sa biktima at saka yung pagtrato sa akusadong menor de edad din.
Tama. Ang misyon natin dito ay para mas maunawaan mo yung mga susing punto, yung mga legal na prinsipyong ginamit, at syempre, lalo na yung naging pinal na pasya, at pangangatwiran ng kataas-taasang hukuman. Okay, simulan na nating himayin ito. So, yung akusado, si XX265439, una siyang sinampahan ng tatlong bilang, qualified statutory rape. Laban ito sa kanyang 9 na taong gulang na pamangkin, si AA265439, at ito yung critical na detalye, no? 17 taong gulang lang yung akusado nung nangyari yung mga insidente, Pebrero 18 at 19, 2010 pa to.
Oo nga, ayon sa testimonya ng biktima na sinuportahan naman ng nanay niya, saka may ebidensyang medical pa, may punit daw sa hymen. Dalawang beses siyang ginahasa nung Feb 18. Tapos, meron pa ulit noong Feb 19. At may patunay din na tinakot pa siya nung akusado para wag magsumbong. Yung depensa naman, parang ano lang, simpleng pagtanggi lang, walang ibang ebidensya.
Ah, denial lang talaga. So, pagkatapos ng paglilitis sa Regional Trial Court sa RTC, napatunayang guilty nga yung akusado sa tatlong bilang, pero dahil nga menor de edad siya, ang parusa mas mababa, reclusion temporal lang, hindi yung karaniwang mas bigat para sa qualified statutory rape.
Tama. Tapos, umakyat yan sa Court of Appeals, sa CA. Kinumpirma ng CA yung pagiging guilty niya. Pero, dito nagkaroon ng pagbabago. Malaki. Itinaas ng CA yung parusa sa reclusion perpetua. Eh, yun yung pinakamabigat na parusa bukod sa death penalty noon, di ba? Para sa bawat kaso pa yun. Kahit na kinilala pa rin nila na menor de edad siya nung nangyari yon. Tinaasan din nila yung mga danyos. Kaya ayun, humantong na talaga sa Korte Suprema.
Dito talaga natin makikita yung pinakadetalye. Ano na ang naging hatol ng Korte Suprema? Nag-iba ba ulit?
Parang roller coaster to, ha?
Oo, at malaki ulit ang pagbabago. Bahagyang pinagbigyan yung apela, guilty pa rin daw yung akusado, pero eto na, dalawang bilang na lang ng statutory rape. Hindi na tatlo. At eto pa yung mahalaga, hindi na ito qualified statutory rape. Statutory rape na lang.
Teka, teka. Paanong naging statutory rape lang ba't hindi qualified? At bakit dalawa na lang mula sa tatlo? Medyo ano, malaking pagbabago nga yun.
Okay, dalawa yung pangunahing dahilan ng Korte Suprema dyan. Una, bakit hindi qualified? Ang sabi ng korte, yung qualifying circumstances, kasi yung relasyon nila bilang magtiyuhin, napasok sa third civil degree, kumbaga medyo malapit na kamag-anak sa batas, eh hindi daw malinaw na isinaad mismo doon sa information. Yung sakdal ba? Isa sa mga critical na punto rito, alam mo, yung pagiging istrikto talaga ng korte. Dapat lahat ng elemento ng krimen, pati yung qualifying circumstances, detalyadong nakasulat sa sakdal. Hindi raw sapat na sa testimonyo lang lumabas o napatunayan. Kailangan na sa papel mismo ng akusasyon.
Ah, okay. So, technicality sa pagsampa ng kaso, kumbaga, kailangan very specific.
Exactly. Pangalawa, bakit naging dalawang bilang lang? Yung dalawang insidente raw nung Feb 19, yung sinasabing dalawang beses siyang ginahasa. Nung araw na yon, itinuring ng korte na iisang krimen lang yun. Wala raw kasing sapat na patunay na nagkaroon ng significant interval o sapat na pagitan sa dalawang aktong yon para masabing magkahiwalay talaga silang krimen. Hindi tulad sa ibang kaso, binanggit pa nga nila yung People versus Lucena, kung saan napatunayan na may malaking pagitan. Dito raw hindi.
Malinaw. Malinaw yung paliwanag na yon. Ngayon, balikan natin yung isa pang malaking aspeto, yung pagiging menor de edad din ng akusado. Paano yun nakaapekto sa pananagutan niya? Kasi 17 siya eh.
Yun nga, ang interesanteng punto rito, kahit minor de edad, napatunayan na si XXX26439 ay kumilos ng may discernment. Ito yung pag-unawa niya na mali yung ginagawa niya. Nakita raw ito sa mga aksyon niya. Halimbawa, yung pagbigay niya ng pera sa kapatid ng biktima para umalis ito bago niya gawin yung krimen, saka yung pagbabanta niya sa biktima pagkatapos. So, dahil lampas 15 anyos siya, 17 nga eh, at may discernment, hindi siya exempted sa criminal liability sa ilalim ng Republic Act 9344, yung JuvenileJustice and Welfare Act. May pananagutan pa rin siya.
Ah, okay. So, may pananagutan dahil may discernment. Pero may epekto pa rin pala yung pagka-menor de edad niya sa mismong parusa? Ganun ba?
Tama, tama ka dyan. Dahil minor de edad pa rin siya nung ginawa niya yung krimen, kahit may discernment, binibigyan pa rin siya ng batas ng tinatawag na privileged mitigating circumstance. Parang bonus na pampababa ng parusa dahil bata pa siya. Dahil dito, yung parusa sana para sa statutory rape na reclusion perpetua, e ibinaba ng isang antas, naging reclusion temporal na lang.
Tapos, ginamit pa yung indeterminate sentence law. So, ang pinakahatol ng Korte Suprema ang kakakulong ng 6 na taon bilang minimum hanggang 15 taon at 4 na buwan bilang maximum. Yan ay para sa bawat isa sa dalawang bilang ng statutory rape. Dalawang beses yan.
Ah, okay. So dalawang sentensya yan na pagsisilbihan.
Oo, at pinagtitibay din yung bayad danyos. Tig 75,000 may civil indemnity, moral damages at exemplary damages para sa bawat bilang din. So bale 150,000 lahat-lahat para sa civil aspect.
Naintindihan ko. At yung RA 9344, yung JuvenileJustice Act, may iba pa bang epekto yon bukod dun sa mitigating circumstance at sa usapin ng discernment?
Meron pa. Ito pa yung isang mahalagang aspeto. Kahit na lampas 21 anyos na si XXX265439 nung finally nahatulan na siya ng RTC, kaya hindi na applicable yung automatic suspension of sentence para sa mga bata, di ba? Sinabi pa rin ng Korte Suprema na pwede pa rin niyang iserve yung sentensya niya hindi sa ordinaryong kulungan. Pwede siyang ilagay sa isang agricultural camp o kaya sa isang training facility. Yan ay ayon sa Section 51 ng RA 9344. Siyempre, ito ay nasa pangangasiwa pa rin ng Bureau of Corrections at saka ng DSWD, Department of Social Welfare and Development, para mas tutok sa rehabilitation aspect, kumbaga.
So napakaraming layers pala talaga itong kaso na to, ano? Anong ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo, para sa ating mga tagapakinig? Nakita natin kung gaano kahigpit at kasinop ang Korte Suprema sa pagsusuri. Bawat detalye, tinitingnan. Mula sa technical requirements ng sakdal mismo hanggang sa pagtimbang sa edad at pag-unawa ng akusado, parehong menor de edad eh.
Tama. Talagang ipinapakita nito yung complexity ng juvenile justice system natin. At nag-iiwan ito ng isang mahalagang tanong, di ba? Isang bagay na maaari mong pag-isipan. Paano nga ba natin binabalanse yung pagbibigay ng hustisya at proteksyon para sa mga batang biktima na napakaimportante, kasabay ng pagkilala sa mga karapatan at pangangailangan sa rehabilitasyon ng mga batang nagkasala rin sa batas? Lalo na kagaya dito sa kasong to na napatunayan naman na sila mismo ay kumilos ng may pag-intindi sa kanilang ginawa kahit bata pa sila. Isang mahirap na balanse yan para sa sistema ng hustisya.